Ito lang yata yung only Hap Chan na nakita ko na nagpapadimsum promo at meron din silang exclusive menu. So yun na nga, bumisita kami dito sa may Hap Chan. Sa may West Ave lang to, sobrang bilis makita. So yun nga, narinig ko nga, meron sila ng mga dating menu na wala na sa ibang Hap Chan branch. So trinay namin yung Hoto Thai soup. Okay tong soup na to, sobrang rich ng broth, tapos daming laman. Next is yung rice, no? Yung minced beef fried rice. Kanin pa lang ulam na eh. Kitang-kita mo yung bits ng beef. Tapos malasa talaga siya. Next yung hot pot nila. Braised tofu yun with asado hot pot. Masarap yung thick sauce niya. Tapos ang ganda ng pagkakaluto sa tofu. Tapos yung asado, ang tender niyan. Yung minced pork with lettuce, no? Ito talaga lakas makaparty nito eh. Isa to sa favorite ko kasi ang sarap talaga ng hoisin sauce na ilalagay doon sa may minced pork. Itong next, no, Hong Kong style white chicken. Para siyang Hainanese. Flavorful talaga yung ginger sauce niya. Ang sarap nakahalo. Promise, orderin nyo to. Itong sliced beef hofan, ito favorite ko talaga to tuwing nag-Hap Chan kami. Malalaki yung slice ng beef, tender. Itong litid pulutan, marami yung serving, sakto na yung pagka-firm at saka yung pagka-chewy niya. Meron nga palang promo ng dim sum dito sa may Hap Chan West Ave. Normally twenty to thirty percent yung discount nila. So yan yung mga pork siomai, jumbo siopao, radish cake, yan lahat yan discounted. Okay siya kasi malaman talaga yung mismong dim sum nila eh. Madalas tuwing holiday, open din sila. Kaya pag bibisita ka ng Hap Chan, make sure dito sa branch na to.